Sinong mag-aakala na sa gitna ng kagubatang ito ay may nakatagong Mala-Palasyong Bahay na Bato? Panahon pa nga kaya ng Kastila ito itinayo? At bakit ito nandito sa lugar na ito? Tuklasin natin mga buddy.
Dito tayo uli sa Gulibay at kasama natin na rin si Buddy, si ano, si Arlo. Meron siyang uh, gustong ipakita sa atin dito na uh, siguro hindi natin masyado alam kung ano yung kasaysayan ng lugar. Pero tingnan natin kung anong makikita natin. So mula dito, gaano nga kalayo?
Mga ano, kalahating kilometro.
Kalahating kilometro, ah, lapit-lapit lang.
Buhat kalsada.
Okay, so nandito na tayo sa kagubatan na kung makikita natin eh, karamihan ay puro puno ng lansones. So nakagisnan nyo na yung kwento tungkol doon sa ano yan, sa sinasabi mo. So kung titingnan nyo mga buddy, napakasukal nito oh. Ano yung gusto ipakita ni Arlo dito sa atin? Eksaktong alas dos pa lang mga buddy. Nandito na naman tayo sa kagubatan.
Ay,
<laughs> Kainitan, kainitan. Ay kung hindi rin nag-message, ay kaya pa ako pumarito. Ay hindi ko rin naman alam. Pero itong papakita niya mga buddy ay ruins. Wow. Ruins talaga. Oo nga no. Putik. Pinaka-pintuan o bintana?
ano yan? Pintuan yan.
Pintuan?
Naguhuan na ang iba niyan eh.
Wow.
Naguhuan na yung iba.
Mga buddy.
Yung hotel.
Ito parte na to oh. Parte na to ng ano, ng ruins oh. Pero ito yung ano, ito yung namamangha tayo. Naalala ko yung ating pinasok na ano, yung guho ng simbahan sa Bauan, doon sa Kalumala. Ito siya ngayon oh. Oh. Teka, ito muna. Ito pinakapintuan. Papunta doon mamaya, pasukin natin yan. Ikutin muna natin to para makita ninyo. So tingnan ninyo. Yung mga bato na to.
Natabunan na lang yung iba.
Oh. Ayan. Ah. Oo, no? Another ruins to. Gaano to kahaba?
Ito, hanggang dito sa taas.
Ah, hanggang sa taas. Pero sa palagay ko, hindi ito taghapon pa lang. Kastila to.
Mga mga ganitong style.
Oo. Kastila to, buddy.
Parang doon ang pinaka-entrance niya. Ito.
Oo.
Ito palikod dito.
Kasi ano eh, kasi parang overlooking siya oh. Hindi natin alam kung ano yung binabantayan niya dito o ano.
Hmm. Parang ganun.
Ano? Pero dito nakaharap.
Para dito, ito yung, para ito yung entrance.
So, kung pupunta tayo doon, saan tayo dadaan? Dito.
Pwedeng yumuko, pwedeng diba?
Gagapang. <laughs> Sanay naman tayo sa gapangan eh.
<laughs>
<laughs> Pero ito, tingnan nyo. Tingnan nyo ito ha. Ito, ito. Pakita.
Pwede tayo gumapang muna dyan para wala namang ano dito.
Oo, pwede, pwede. Gapang, sige. Ito, ito. Papakita ko lang to sa kanila. Ayan, ayan. Ito ha. Pasukin natin to.
Tabunan na ito. Dahil
Ayan. Tingnan niyo. Oh. Mga buddy, ito. Panahon pa to ng Kastila. Panahon to ng Kastila. Oh.
kapal ng ukit, no?
Oo. Adobe to eh. Adobe ba to? Oo. Hmm?
Pero marami dito, mga nag-mining na, hindi naman malaman kung may nakukuha sila.
So kailangan namin <laughs> gumapang dito. Ayan, may bintana din dito. O pintuan. Tapos para may chamber dyan, oh. Siguro ito mga hukay na lang to ng mga mga treasure hunter. Ito yung ating ah, papasukin. Ah, gapang, sus. Ah. Oh. My God. Anong itsura? Mas malalim pa siguro to. Tapos may another chamber dito.
May hagdanan niya pataas.
Oh. Sige, sige. Ikaw mauna, ikaw akong bisita mo eh. <laughs>
May siguro may ano to, second floor.
Oh my God.
<laughs>
Oo nga. Pasukin muna natin to.
Kaya tayo.
Sige. Ayan.
Yung hagdanan, nasira na lang.
Oo nga oh. Wow. <laughs> Grabe to. Grabe to mga buddy. <laughs>
Ah, tabunan.
Ayan.
Ito, nalito pa to.
Oh. Parang kastilyo talaga eh. Oh.
Mga bata pa kami, magandang magandang ayos pa.
Oh, yan. So ito hanggang dyan.
Ito, ito, yan.
Papaganon siya eh. Patriangulo siya eh. Tapos, ito na. Ayan. Dito, hanggang diyan lang.
Mm, ito, ito. Pabo, meron pa yung pag
Ah, okay. Sige, baba tayo.
Tigas na itong tektikin siguro.
Ayun ako.
Ito talaga mga buddy. Panahon ng Kastila to. Pihado na.
Wala, wala pa nagbibideo dito.
Oo. So, tayo pala naka una dito. Kung hindi gawa ni ano ni ni Buddy ano, Juno. So tingnan ninyo to. Arlo, Arlo. <laughs> Ayan. Tapos ito pa yung uh, pinasok natin kanina dito. So ngayon, uh, ito parang isang kwarto to.
Parang itong balkinahin nila siguro nito.
Tapos, oo. Then ito yung yung pintuan. So imagine niyo yung ano, yung taas lang nito. Eh ang mga Kastila, mas matataas pa sa Pilipino yan. Palagay na, na may mga isang metro pa na nakalubog. Then ito yung susunod natin pupuntahan. Ayan.
Parang ito entrance, tapos naharangan na.
Oo. Ito hagdan din oh.
Ito, oh.
Ayan, may hagdan din dito. So medyo natabunan na lang. Ayan oh. Hagdan din to. Tabunan natin. Yan. So kapag sinilip natin to, ito yung ating dinaanan kanina. Ayan. Ayan. Mataas siya. So meron pa dun oh. Pero itong uh, pinaka wall niya ay natitira pa rin oh. Bagamat ang ilan ay guho na. Tapos may hukay.
Parang napagminahan yan.
Malalim. Oo nga.
Napagminahan siguro.
Pinagminahan to oh. So kita nyo yung style ng uh, nung uh, building. May mga kanto na ganyan oh. Ibig sabihin, mal malaki pa pala to.
Malaki ito nung yung kompletong kompleto pa ang mga pader nito.
Oh my God. Oo.
Malaki ito tignan. Tapos ito, tapos ito, malalim pa ito, itong pinaka-flooring niya.
Ano to? Oo, oo. Oo. Alam mo yung kapal ng...
Kita niyo yung, uh, yung pintong yun.
Oo.
Siguro eh, nakatindig tayo doon pag nadaan.
Kaya nga, ito, ganun din.
Hmm.
Siguro mga isang metro ang ano to, isa o dalawang metro ang ini.
Mas mabab mas madami na tabunan yan sa palikod.
Oo. At saka ano, uh, ikukumpara ko dun sa mga napasok ko ng mga ruins na gawa ng Kastila. Ito eh, yung kapal. Wala siya yung kanto na makikita natin sa mga bahay.
Na parang pinagpinatas lang.
Oo.
Talagang buong batong
Kurbada siya eh. Pati ito oh.
Tik.
Kapal ng pader. Sunday pa siguro, pandikit pa yan.
Oo. May isang di pa to. Oh.
Ah, sige. May Sunday pa nga.
Ay, ito, hanggang dito sa may ano, isang di pa. Yung kapal.
Sunday pa pader.
Ngayon, ang tanong, anong historical ano nito? Uh, background nitong lugar na to? Bakit dito sa lugar na to, dito sa Gulibay, may ganito? Kung ating ating uh, anuhin, kung ito ba'y watchtower, hindi eh. Dahil ang harap niya mga buddy ay mas mataas na burol. So ano yung babantayan niya dyan? Ito ang legit mga buddy na ruins talaga. Yung mga ganito. So itong parte na to, ayan sa assessment din ni ano ni ni ano, ay ito yung parang pinaka-terrace eh. Tama kasi may pintuan dyan.
Entrance, uh, yan ang entrance ng
Oo. Tapos ito malawak to.
patag ko na.
Oh. Malawak to. Ayan.
Ayan.
So itong division to, oh, isa, dalawa, may pintuan doon. Tapos yung ating pinasok doon. Then yung pinaka veranda. Nag-usapan namin dito mga buddy, no, na itong strukturang ito ay inukit na buong bato.
Buong bato nga.
Kasi ano eh, wala tayong makikita ng mga blocks na ano, mga dugsungan.
Dugsong.
Ayan, oh, tingnan niyo na lang dito oh.
Ngayon, talaga pinatong lang talagang buo.
Sa sa gilid mo makikita eh. Diba? Yung gilid niya oh.
Talagang
Wala siyang kanto eh. So, hindi natin alam kung anong purpose ng uh, strukturang ito. Pero yun nga, base din sa nakikita ko kasi mga buddy, mukhang tama yung sinasabi ni buddy na ano, buong bato siya na inukit.
kung gaano kalalim yung kabilang hukay, gan dito rin ito.
Okay.
Dito tayo.
Oo.
Yung mga naging daanan nito, ito din talaga ang ano, nakadaan.
At nandito naman kami sa pinaka-base niya para ipakita sa inyo yung mga ilang parts ng uh, bato. Palasyo ata itong uh, pinasok namin. Sako pa to eh. So nandun sa taas yung, yung main building. Tapos may hagdan dito. Ayan. Pero masyadong ano, masyadong maliit ang step ng hagdan niya eh. Ayan oh.
Punta doon sa ilog.
Nandyan yung pinaka main ano, building.
Pakita natin dyan.
Grabe, laki nga. Tangina. Napapamura ako ba? <laughs> Ayan oh. Oh. Ang laki. Hanggang dun oh. Ito na yung pinuntahan namin. May, may, may ano dito, may hukay. Yan. Isang palasyo to, hanggang doon sa baba eh. So sana may makapag-comment sa video natin na to. Kung may alam kayo na history nitong uh, lugar na to. Wala siyang butas.
Wala wala.
Ayan, may, para may box siya mga buddy oh. Hanggang dun siya, hanggang dun.
Parang
Parang ganan, papaganon siya. Inukit. Hanggang dun pa eh. Malawak pa. Ayan oh. Kita nyo dito oh. So dito wala na. Dito sa kabila, wala na tayong nakikitang uh, bato dito. Hanggang dito lang. Okay, comment ninyo mga Batangas uh, historians, kung napag-aralan nyo to, kung na-research ninyo itong lugar na to, o baka itong aming video eh ang magsisilbi pa ninyong uh, gabay para ma-identify kung ano yung kasaysayan sa likod nitong Mala-Palasyong Bahay na Bato na nandito nga sa parte ng Bagilawa, at di sa kabila naman yan ay Gulibay, may ilog dyan. Ayan, nagpapasalamat tayo kay Buddy na uh, sinamahan tayo dito para at least eh, ano, yung, yung katanungan sa isip niya ay baka masasagot. Ano? <laughs> Baka masasagot.
namulata na, hindi rin.
Naka, nakamulatan na nila itong anong to eh, itong lugar na to eh, na ganito. So sinabi niya nung una sa akin eh pina, pinamahayan ng Hapon. Posible 'yon kasi itong bahay na to Kastila pa. Panahon pa ng Kastila to.